Paper
Awesome!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng bibe na gawa sa papel gaya nito. Tara, simulan natin! Una, dapat ang papel natin ay parisukat. Kahit anong sukat ng papel natin, basta parisukat, pwede yan. Tagilid natin ang papel. Itong dulo sa baba, ipantay lang natin siya dun sa taas. Tupiin natin. Ibalik natin. Then, i-rotate natin ang papel. May makikita kayong guhit sa gitna. Itong dalawang gilid sa taas, ipapantay lang natin siya dito sa gitna. Unahin natin dito sa kanan. Tupiin natin. Ganon din dito sa kaliwa. Sunod, itong dulo sa taas, ipapantay lang natin dito sa baba. Then, tupiin natin. Ikot natin ang papel. Tupiin natin tong papel ng pag ganito. Pero dapat ipantay natin siya dito sa guhit na nakapahalang. Yan. Sunod, ibukas natin tong papel. Ibalik natin sa dati. Tapos, tutupiin ulit natin siya ng paganito. Pero, hanggang dito lang siya. Hindi siya aabot hanggang dito sa dulo sa baba. Yan, ganyan lang.
Then, tupiin natin ang ito, tutupiin naman natin siya pataas. Then, dapat itong tupi natin, dito lang ulit siya sa linya na nakapahalang. Yan. Then, yung kaninang tupi na dito, ibabalik lang ulit natin. Yan. Makita nyo, ito hindi aabot hanggang dito sa dulo, sa may guhit dito. Then, baliktarin natin ang papel. Sunod, itong gilid na to, ito sa baba, ipapantay lang natin siya dito sa taas. Yan. Tapos, tupiin lang natin. Yan. Ganyan na magiging itsura niyan. Sunod, itong kanto na to, yan. Hawakan lang natin dito yung papel, tapos hilahin natin pataas. Tapos itong kanto na to, kailangan pumantay siya dito. Sige, hilahin natin. Yan, pumantay na siya doon. Pagka pumantay na siya, diinan nyo lang dito. Yan. Tapos, tutupiin natin to. Yan. Tupiin natin ng maayos. Kita nyo, pumantay na siya. Sunod, ito naman hihilahin natin. Hawakan nyo dito. Ayan, yung parang tulis na yan. Tapos dito hawakan nyo. Hilahin natin pataas. Pag hinila natin pataas, itong kanto na to, dapat ipapantay natin siya dito sa linya na to. Gawin natin. Hilahin natin pataas. Yan. Tapos, hawakan natin dito. Pag pumantay na dun sa kanto, tupiin natin. Yan. Diba? Pumantay siya dun, yung kanto, dito sa linya na to. Sunod, itong tulis na to, mula dito sa pagitan, sa kanto na to, tsaka dito sa taas, ilalagay natin tong patulis na to sa gitna. Ngayon, hawakan natin dito sa taas. Ito. Tapos, hawakan natin dito sa tulis. Ibababa natin.
Yan. Pag nakita nyo na nasa gitna na, tupiin natin. Ayusin lang natin. Sunod, meron kayong makikitang guhit dito. Ito yung palatandaan dito sa gawin na to. Tapos itong kanto na to, yan. Tutupiin natin ang papel ng pagganito. Itong kanto tsaka yung guhit dito, yun yung palatandaan natin. Yan, tupiin nyo lang. Baligtarin natin ang papel. Ganon din gagawin natin dito. Itong guhit na to. Tapos itong kanto. Tupiin natin pa ganito. Yan. Tapos, yung tupi na yan, susundan lang natin. Ipapasok natin siya sa loob. Yan. Baliktarin natin. Ganon din gagawin natin dito sa kabila. Pasok natin sa loob. Yan. Sunod. Itong ibaba na to, ipapantay natin siya dito sa taas. Pero dapat yung pantay niya, nakapababa siya. Dapat ito, ganun din. Nakapantay siya pababa. Parang isang linyang diretso siya. Ayan, ganyan. Tupiin natin maayos. Baliktarin natin. Ganun din gagawin natin dito sa kabila. Ito, pantay natin doon sa taas. Yan. Sunod, itong kanto na to, yung guhit na yan, dyan sa kanto, tsaka itong dulo. Yan yung palatandaan natin. Tutupiin natin siya ng pakaliwa dito sa gitna. Yan. Tapos, itong gilid na to, dapat pumantay siya dun.
Yan. Then tupiin natin. Ito, dapat diretso yan. Diretso. Tapos ito medyo nakalihis. Tapos ibalik natin. Tupiin naman natin sa likod. Ganun din gagawin natin dito. Pantay lang natin doon. Then, ibalik natin. Ngayon, ibubukas natin to. Pagbukas natin, ito itutulak lang natin paloob. Tapos ito lalabas. Yan. Tulak natin paloob. Then, tupiin natin ng maayos. Yan. Then, itong kanto na to, tutupiin natin ng pag ganito. Ipantay nyo lang siya para maging tatsulok. Ganon din dun sa kabila, sa likod. Baliktarin natin. Yan. Then, ipapasok natin sa loob. Ganon din itong isa. Yan. Tapos na. Lagyan lang natin siya ng mata para lalo siya magmukhang bibi. Ginamit ko ay ballpen. Pero kahit lapis or pentel pen, pwede nyong gamitin. Pero ako ballpen ang ginamit ko. Yan. Tapos na ang ating bibe na gawa sa papel. Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!